<laughs> Yan, no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Dito po tayo ngayon sa bundok. <laughs> Hindi, nagpagupit kasi ako, no, nagpagupit ako. Tapos ito may binili ako, no. Ah, mamaya na. Dito tayo ngayon sa bundok, no, na pagtapos ko magpagupit, no, nag-iikot ako doon sa may highway, nakikita ko ng gabi, no, gabi at saka yung dahon ng takway. Bumili ako, ayan. So makapaglaing na kami ni Taba mamaya. Ito po yun, no. Ayan, o, di ba? Dami kong gabi, no. Yung kukunin kong panglaing, yung tangkay niya lang at saka yung dahon, tapos tong mga bunga na to, eh kunin ko yan. Gagawin kong ginataan din na may bago, may bagungon. Ayan. Ito naman yung dahon ng takway. Ayan, ito po. Ayan. Maliliit lang siya compare mo dito sa gabi, at yung tangkay niya maliliit. Ayan. Yan yung dahon ng takway. <laughs> O, di ba? May pang laing na kami ni Taba na pamangkin ko. <laughs> Napakaraming tao doon sa, may mga tao doon sa taas, oh. May isang tricycle sila, may mga isang pamilya siguro. May yung matandang lalaki na huli kanina, ito po. Ayan. <clears throat> Tricycle nila si tatay kanina, ah, dahan-dahan lang umakyat yung matanda kanina si tatay, tapos yung iba doon na isang pamilya sila eh. Tuloy. Tinakot ng mga bata eh. Andun isang pamilya sila. Ngayon tayo, dito na naman tayo sa harap ni Inang Kalikasan. Ayan. Kitang-kita yung ganda ni Inang Kalikasan. Ayan. Saksi tayong lahat kung gaano kaganda si Inang Kalikasan, di ba? Ganyan po kaganda si Inang Kalikasan natin. Ayan. Iwan ko sa inyo, basta ako habang andito ako, napakasarap ng pakiramdam ko eh. Sarap sa pakiramdam talaga pag nandito ako eh. Yan. Tapos yung kuha natin, yung gamitin natin mamaya, cellphone pa din ito po. Oh. Yan. Cellphone pa din. Dahil yung GoPro natin, ganun pa rin. Pinapahinga ko muna, sana bumalik yung magandang gana niya para bukas. Para bukas, kuan po yung makakuan ako, makapunta. Kung maganda yung panahon bukas, papunta ako doon sa sinasabi kong Busay, no? Busay doon sa Barotac Viejo. Yan, subukan natin. Okay? So mga busing, kita-kits tayo sa motovlog, no? Bibili tayo ng gata doon sa palengke namin, sa suki ko, no? Doon tayo bibili. Hindi ako bumili dito sa palengke nila kasi sabi ko doon ako sa suki ko bibili ng gata. Ngayon ito yung gagamitin natin, tong cellphone na to. Okay? Good morning sa inyong lahat mga busing at magandang magandang umaga.
Yan. Hello. Subukan natin, no? May microphone po ito. Subukan ko yung microphone niya. Yan, oh. Yan. Kung anong labas. Pagpasensya nyo na po, ah, medyo magalaw konti dahil nakakuan lang tayo cellphone. <laughs> Tapos may microphone para mabawas-bawasan man lang yung ingay ng hangin, no? Ayun kasi yung nakaraan ko, grabe yung ingay ng hangin eh. Wala ko kasi, hindi ko kasi nagamit noon yung microphone ngayon. Tapos yung galaw, sana hindi masyadong magalaw. Napakabagal nung takbo ko nung nakaraan eh. Yung doon sa bypass road. So, andito naman sa cellphone nyo ito makikita ya ganda ng kalikasan dito. <laughs> Malapitan na kuha po ito. Dapat talaga dahan-dahan na pag cellphone yung gamit eh. Para makita, no, makita ka na may handaan dito, maraming nagkaka. Ah, sound trip, may handaan eh. Good one. Yung, yung. Sound trip. Di ba? <laughs> Ngayon malapitan yung makikita, yung dinadaanan ko parati kasi sa GoPro maliit yung makikita nyo. Daming motor dito ah. Anong meron? Pistahan ba nila dito? Parang hindi naman eh. Yan, hanggang doon lang tayo sa baba mga busing. Tapos doon na lang sa palengke mamaya. <laughs> Na uh, umambon na kasi. Tutoy! <laughs> Oh, diba? Ganda, no? Dito malaking makikita nyo kasi nasa cellphone. Yan, umambon na po. <laughs> Eh, ganda, no? Yan. Doon na lang ulit sa palengke namin mga busing ha. Bibili tayo ng gata. <laughs> Ayan. Dito na tayo. Let's G sa palengke. <laughs> Dito na tayo sa Boulevard. Boulevard of Broken Dreams. <laughs> Sandali ah, ang kuan ng microphone ah. Hindi man pagka kuan ko. Aray. O, di ba? Sandali po ah. Ayan, tara na. Let's G. Ala puto bumbong. Ah, papasok din. Eh, papasok din tayo. <laughs> Ay, pali araw pala ng palengke ngayon. Biyernes. Market day pala namin ngayon. Maraming paninda yan dito. Ewan ko lang kung makakuan tayo doon sa likod. Ah, pwede. Tanong tayo ah. Pwede diretso de. <laughs> Good morning. <laughs> O, di ba? Araw ng palengke. Ay, asin. Pero nakabili na ako ng asin eh. Doon tayo sa suki natin ah. <laughs> Yan o, daming taga-ibang bayan dito na nagtitinda. Nakalimutan ko eh, araw pala ng palengke. Sana dito na lang tayo bumili kanina ng gabi din. <laughs> Hindi tayo nakita ni Suki. Yan. Nakikita niya si Suki ng malapitan dahil cellphone yung gamit natin. Yan. Yeah. Good morning. O, di ba, cellphone no? Ayakan ko mo. singkwenta lang.
singkwenta lang?
Oo. <laughs> Good morning. Bakal. Ajaw, gabi oh. Pagpirarang gabi dang ra. Oh. Nalipat ko kakuan eh. Nalipat ko tindag litlad. Naglagaw tapos barutak. Yuri oh, gabi oh, mga mas magaganda oh. Malaki oh. Tagpira daya oh.
seventy, sir.
Oh, di ba? Malaki.
Dalagko man binubos na.
Ah.
Dalagko man binubos na.
Gani, sabi sabi. <laughs> Isa lang. <laughs> Mas malaki kasi ito eh, oh. Mas maganda.
Magungon pa?
Hindi lang. Sa rumaan ko pa madadaon. Gatan. Thank you. Ay. <laughs> Yung sukli ko pala. <laughs> Yan. <laughs> Oh, di ba? Madilim ba? Nami daruman may kadyos, no?
Oo.
Ah, sige. Ah, sige, balik lang ko rumaan. Yan, bilhan natin ng kadyos bukas. Yan. Dito na. <laughs>
D G M Max.
Ay, din ba ako? Ada pa. Good morning. <laughs> Na, naglagaw ko sa Barotac.
Eh,
Nakaagi ako kagabi to.
kulang.
Hindi, nalipat ko kay may tinda gali dito tulad no, durog lidad gabi, di pugar di pa ko kabakal. Tigag ang diyang gagmay nga pulahan nga tapol bla nga gabi na bakal ko. Tigon ko mo lato gatan ko rumaan di alay mo kong laing.
Kami pag-start na D G M.
D J M, yan.
D G M.
O, dahil makita nyo ng malapitan, no.
Prince and Charles Bukbukan.
<laughs>
Ah, okay, hindi.
Ayos, thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye.
Have a safe travel every day.
Bye-bye.
Yes.
<laughs> Thanks. <laughs> Ayan, di ba? Ang daming gulay, oh. Nakalimutan ko kasi araw pala ng palengke ngayon. Ayop. Ganda, oh. O, di sana kahit na isa lang yung nabili natin, okay na. Pero okay lang din. Gataan ko naman yan eh. Bukas. Ah, nagastusan ako ng sobra. Ngayon, dito na lang to. Yan. Dagdagan ko na lang ng mga dahon-dahon. Mas marami, mas marami, mas maganda kasi marami. Marami kaming kumakain eh. Pag kumain eh, taba eh. Ayan. Uwi na tayo, uwi na. Ayan, tara na. Let's G, uwi na tayo. Uh, magpipre- may isda din ako nabili doon kanina sa Barangay Katuugan para iprito. <laughs> Oh, bintahan ng mga livestock. Sayang. Hindi sana dito na lang ako nakabili kanina ng gabi, no? Hindi kasi pumasok sa isipan ko na araw pala ng Biyernes ngayon.
Eh, yung iniisip ko lang, magpapagupit ako sa suki ko, tapos ah, gagawa ng video doon sa bundok. Yun kasi yung nasa isipan ko. Kaya't wala sa kuan ko eh, wala sa isipan ko na araw ng palengke yun, maraming tinda, maraming gulay na tinitinda dito. Dito lang naman yung medyo matrapik-trapik at saka doon sa unahan mamaya oh. Ay nako. Kanina pagpa-uwi ko, doon ako sa Barangay Katuugan, umambon. Kaya't nagmadali ako pagdating dyan sa highway na tumigil. <clears throat> Ngayon ito na naman. Kaya sabi ko dire-diretso na lang ako pauwi, hindi na ako mag plano sana mag-ikot-ikot pa doon sa gulayan. Kaso eh dumidilim yung panahon eh. Kaya eh, sabi ko magkuha na lang ako, didiretso na lang bibili ng gata at didiretso pauwi para makapagluto na lang ako. Magpiprito ng isda at saka magilaing. Yung kuan ko, yung gabi, mas mabut, mas marami, mas masarap sa kuan, sa ginataang gabi with bagungon, kadyos. Uy, sarap. Bukas, bukas. Hindi si pag ganitong panahon hindi ako nito maka kuan eh, makalayo, makabiyahe palayo. Ayan o, umambo na. Malakas na. Baka next week na lang o sa susunod na pagkakataon na lang, gagawa-gawa na lang ako ng mga video dito sa malapit lang muna sa amin mga buseng ha. Pagtiyagaan nyo na muna yung mga video natin na mga maiksi lang or kung ano-ano lang na magawa ko. Saka na tayo mag-adventure ulit. Sama ma, sa, saka na ako makabigay na naman ng magagandang mga kan, mga tanawin sa inyo. Yan, condolence kay Toto Fred. Yan o. Oh.
Yan. Yan na, umuulan na. Ulan na, ulan na, ulan na. Umuulan na. Aw! <laughs> Ay. Ah, sige, sige. <laughs> Ayos. Ayan. Dito na tayo mga busing. Sandali po ah. Ayan. Dito na po tayo mga busing at eh, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Umambo na ang basa, no. <laughs> At nakapagluto na po ako, okay? Ah, pagpasensyahan nyo na po muna kung mga maiksi-iksi lang na video or mga dito-dito lang muna ito yung mic ko. Kung mga dito-dito lang muna yung mga magagawa ko kasi napakasama ng panahon eh. Tatlong araw nang masama yung panahon tapos kahapon ah, siya parang trangkasuhin pa ako eh. <clears throat> So, sobrang sama ng pana ang pakiramdam ko kahapon. Kaya't nakainom kagad ako ng gamot na wala rin. Yan, hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat sa inyong lahat at magandang magandang umaga. I love you all. Bye-bye.
<laughs> Hindi na yung laing ko. <laughs> Nabigyan ko na si kuya, nabigyan ko na si Ate Beng. Hindi na ako nakapag-video kasi nagmadali ako eh. Yan, oh, di ba? Ay, sarap. Pero mas, mas, mas nasarapan pa rin ako ng kwan. Mas nasarapan pa rin ako ng talbos ng kamuting kahoy. <laughs> Pero napakasarap, napakasarap po, grabe. Ang bango pa. Mabango pa rin yung kamuting kahoy, pero mabango rin ito at masarap, grabe. Maanghang, wow. <laughs> Nabigyan ko na si Ate Beng, nabigyan ko na si Kuya. Yan. Ito na lang natira sa akin.
Ngayon dito sa labas, tuloy na yung ulan mula pa kanina kaya't nagmadali akong magluto. Yan, o, di ba? Tuloy-tuloy na yung ulan. <laughs> Yan, dugtong ko na lang po ito sa kana, sa pagbili natin kanina.